Apat na take, sir.
January five, retirement ko.
Hindi ko alam yung pakiramdam, sir.
Ah, anong anong rango mo nung una ka nag-take ng ah, exam?
Ah, C O one lang po ako nun.
P O one ka lang nun. Tapos ngayon,
P S S G na po.
Yan si P S S G Adrian Ducat na ngayoy attorney na at pumasa sa kanyang pang-apat na take. Sa kwento niya, Police Officer one siya noong kanyang unang take sa bar examinations at ngayon isa na siyang Police Staff Sergeant at abogado. Maraming pamilya at kamag-anak ang naghintay dito sa Supreme Court. At sa mahigit ten thousand na nag-take ng bar exams noong Setyembre, three thousand eight hundred twelve ang pumasa rito. Katulad ni Attorney Ducat, naging emosyonal din ang mga bagong abogado kasama ang kanilang mga pamilya at kaibigan nang inilabas ang listahan ng mga pumasa.
Happy po, super happy, super grateful. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Kung hindi humihiyaw sa tuwa, ay bumubuhos ang luha ng mga nasa Supreme Court kung saan lahat ay nag-abang buong tanghali. Marami sa mga nandito ay lumuwas pa mula sa kanilang mga probinsya para lang abangan ang resulta. Ilan sa mga nakapasa ay mga first-time takers na masayang sinalubong ng kanilang mga pamilya.
Masaya kami, naabot niya yung pangarap niya. The struggle and the fight goes on.
Sa December twenty-two gaganapin ang oath-taking at roll signing ng mga bagong abogado sa Pilipinas. Isang malaking pagbati para sa mga bagong abogado ng bayan. Chesca Tuazon para sa Fyt.